3 tips para ma-invite ka kaagad ni Meta sa Ads on Reels. Unang-una, dapat malaman mo na walang requirements ang Ads on Reels. Walang nakakaalam kung kailan ito darating at kung kailan ito ibibigay ni Meta. Pero malaki po ang chance mo na mag-invite agad ni Meta sa Ads on Reels, lalo na po kung wala kang violation at malinis ang iyong profile at page account. At dapat recommendable din ang iyong account status. Yan ang nangyayari sa karamihan ngayon kahit na po konti lang ang followers nila at kaunti lang din ang views ng kanila pong mga video ay nai-invite na po agad ni Meta sila sa Ads on Reels. Kaya guys, huwag kayong mawala ng pag-asa kahit kaunti lang ang followers at views ninyo. Pwedeng pwede pa rin kayong ma-invite ni Meta, lalo na nga po kung wala kayong mga violation. Okay po, kasunod, maging tunay na content creator ka. Okay lang na mag-upload ka ng mga random video, pero make sure po natin na original po yung ating pong content at ito po ay engaging at mai-enjoy po ng atin pong mga followers at manonood yung atin pong mga content. Yan po ang kasunod po nating tips. Okay po? Kasunod guys, ito po yung napaka-importante para po tayo ay ma-invite po agad ni Meta sa Ads on Reels. Kailangan po guys, mahilig po tayo o masipag tayong makipag-engage sa ating pong mga kapwa content creator. Kapag may dumadaan po ng mga video sa inyo pong mga wall, tapusin po ninyo yung video, makipag-engage po kayo, mag-like po kayo, mag-iwan po kayo ng reaksyon. At mas maganda po sana kung i-share po natin yung ating pong video na katulad po niyang ating pong ginagawa ngayon. Panoorin po ninyo yung kanya pong video, tapusin po natin. Ayan po, hanggat hindi po natatapos yung kanya pong video ay intayin po natin. Mag-iwan ka po ng reaksyon, mag-iwan ka po ng comment. Sure po tayo dyan guys, tataas po ang atin pong performance, lalo na nga po kung tayo po ay susuportahan din ng ating pong mga kapwa content creator sa ginawa po nating pag-i-engage po sa kanila. Yan guys, ganyan po ano, napakabilis lamang pong tataas ang ating engagement kapag marunong po tayong makipagtulungan sa ating mga kapwa content creator, kapag masipag ka pong makipag-engage sa ating mga kapwa content creator, ibabalik po nila kung ano po yung ginawa nila sa atin. Okay po. Ayan, ganyan lamang po. Lagyan po ninyo ng comment nang naayon po dun sa ating napanood na video. At mas maganda nga po kung i-share po natin yung kanya pong video para naman po mapanood din, magustuhan din po ng ating pong mga followers at mabisita din po ng ating pong mga followers yung kanya pong Facebook account. Okay po. Ayan, ganyan lang po kadali. Okay po.
Guys, kung wala pa rin pong dumadating, punta na po kayo sa Help and Support and then report problem. Ayan, i-click po ninyo yan and then continue to report a problem. Gawa na po kayo ng request kay Meta and then i-click po ninyo yan. At dapat guys, meron na po kayong nakaredy na screenshot ng inyo pong profile at ng inyo pong dashboard para makita po ni Meta kung kayo po ay qualify na na mabigyan po ng ads on Reels. And then ang kasunod po niyan, may lalabas po dyan na include report. And then piliin po ninyo kung profile o page po yung inyong ginagamit. Ang akin po ay profile, kaya profile po yung aking i-click dyan. Ayan, tulad po niyan. And then guys, kapag nagawa na po ninyo yan, i-upload po ninyo yung inyo pong mga, dapat i-upload yung profile at saka po yung iyo pong mga dashboard, and then describe mo po yung issue kung ano po yung nire-request mo kay Meta. At kapag tapos na po, i-click mo po yung arrow na nasa taas. Okay po? For more tips and tutorial, please follow, like, and share. Thank you po.